Kumusta? Ako si Muu, isang bathroom assistant. Nakakita ka na ba ng gripo na sobrang minimalist na wala man lang hawakan? Tama, hindi ito bug, disenyo ito. Sa Australia, parami ng parami ang mga kabataan na naghahangad ng minimalist ngunit nakaistilong banyo at ang mga gripo na walang hawakan ay akma sa trend na ito ng magaan na disenyo at mabigat na karanasan. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang tatlong pinakasikat na minimalist na gripo na may mataas na halaga ng hitsura sa mga post-90s na henerasyon sa Sydney showroom. Linkway Gaba Long-Legged Faucet, i-install sa kusina at banyo. Available sa iba't ibang kulay, may malinis na linya. Tubig ay lumalabas sa pagtulak sa takip pabalik at ang temperatura ay kontrolado sa pag-ikot nito. Ipinares sa bathroom countertop basin, nagbibigay ito ng high-end na pakiramdam. Ang mga may under-counter basin ay maaaring makakuha ng parehong maikling estilo. Linkway Smart Sensor Faucet, puno ng teknolohiya. Nararamdaman nito ang tubig, malinis nang hindi hinahawakan. Ito ay perpektong kombinasyon ng pagpapala ng mga tamad at minimalist na aesthetics. Dahil ito ay pasaklaw, natural na hindi na kailangan ng hawakan. Wells 6 na bituin narating para sa pagtitipid ng enerhiya at pangangalaga sa kapaligiran. Ang pangatlo ay ang pinless short handleless faucet mula kay Mier. Siyempre, mayroon din itong mahabang bersyon. Ang isang ito ay isang tunay na kinatawan ng minimalism. Wala man lang itong pin. Direktang tinatanggal ng eleganteng one-piece na disenyo ang handle at pinapanatili ang pinakamaraming pangunahing function. Iba't ibang kulay, iba't ibang pantasya sa disenyo ng banyo. Bukod sa pilak at itim, mayroon ding champagne, tiger at bronze gold ni Mier. Panghabambuhay na warranty, gamitin ng may kumpiyansa. Maramdaman ang texture ng minimalist na gripo, bisitahin ang Homoo Sydney Banyo Showroom. Merong nakatagong kayamanan sa banyo matuklasan at ang tunay na banyo kasing ganda ng larawan sa Instagram.